Mapagpalang araw sa lahat. Sabay-sabay nating alamin at panoorin ang kwento ng buhay ni Hazel. Maaga nga ni pala kaming umalis ng bahay ngayon para magpunta kina Hazel. May nag-message kasi sa page natin na humihingi ng tulong, pero hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa ibang tao. At ikwinento niya sa amin ang hirap na pinagdadaanan ni Hazel dahil sa kanyang sakit. Ang Canat pala ay matatagpuan isang oras to 1.5 hour mula sa bayan ng Boac. At pagdating nga namin dito ay bigla pang umulan, kaya medyo mahirap at madulas yung daan. Dito ay nagtungo na rin muna kami sa kanilang punong tanggapan sa Barangay Hall para ipaalam na rin kay Kapitana kung ano talaga yung aming sadya sa pagpunta namin sa kanilang barangay. Buti na lamang din at mabait yung kanilang kapitana dito. Pinagkape na muna kami, tapos saka kami lumakad papunta na sa bahay ni na Hazel. Ang pangunahing hanap buhay pala nga dito ay ang pagtatanim at pagkukopra, o mas kilala dito sa amin sa tawag na paglulukad. At yun din ang pangunahing hanap buhay ng pamilya ni Hazel. Pero sa mga ganitong pagkakataon na umulan at tumaas ang tubig, ay nahirapan din silang magkopra at maglabas ng kanilang mga ani. Mga 20 to 30 minutes nga ni ay nakarating na rin kami dito sa bahay ni na Hazel. Kasama rin pala nga ni namin dito ang president ng Marinduque Camera Club na si Sir R.D. Lugmao. Dito ay kinausap ko na rin ang nanay ni Hazel at sinabi ko kung ano ang aming sadya at hindi na rin niya napigilan na maluha. Dito ay kwinento niya sa amin kung paano nagsimula ang sakit ni Hazel.
Namula lang po din niya sa kamay. Isang-isa lang po ay nagdaan. Hanggang umuno po sa kanyang ulo. Buong katawan. Mga isang linggo po yan bago pakaanak ay lumabas po iyang ganyan. Meron na po, mga isang linggo po yan. Pagka ano po, labas. Bago po yan nagdaan. Mahirap sa loob, mahirap sa akin. Makahingi po ng tulong at nang bumalik. Bumalik po kanyang katawan.
Ikwinento din niya sa amin na nung hindi pa malala ang sakit ni Hazel, ay mabait at masipag mag-aral na bata ito. Kwinento din niya ang hirap na pinagdadaanan nila.
Noon po siya ay nagawalis. Po ay naghuhugas ng pinggan. Noon po siya nag-aaral pa yan, pinababa ko.
At dito nga kinausap ko na rin si Hazel. Sinabi ko sa kanya na may mga dala-dala kaming pasalubong tulad ng mga bagong damit, unan, kumot, mga pagkain para sa kanya at sa kanyang pamilya. Sinabi ko rin sa kanya na huwag mag-alala, tiwala lang at dasal sa Panginoon, gagaling din siya. Sinabi ko din sa kanya na meron pa kaming karagdagang mga sorpresa pagbalik namin sa kanila para hindi siya mainip kapag nasa trabaho ang mga magulang niya. Gusto ko din po pala magpasalamat sa lahat ng ating mga followers, sa mga nanonood at mga nagsishare ng ating video. Maraming maraming salamat po sa inyo at lalong higit sa lahat ng mga tumutulong at nagbibigay para magawa natin yung mga ganitong activity. Hindi ko na po kayo iisa-isahin dahil karamihan ay ayaw namang mabanggit yung mga pangalan nila. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo sa CamineroPhotography. God bless!